Oh my God! Wow!
Hello everyone! Narito ang mga pinakanakakamangha at pinakamatataas na gusali sa buong mundo. Sa panahon ngayon, napakarami ng magaganda at nagsisipagtaasang mga gusali na itinatayo. Ang mga gusaling ito ay sumisimbolo ng mga makaimpluwensyang at makapangyarihan sa larangan ng mga malalaking mga negosyante. Ang mga nagsisitaasang mga gusali ay sadyang nakakabighani sa ating mga tao. Pinatunayan ito ng ating kasaysayan tulad sa pagbuo ng pyramid sa Egypt. At matagal na ring inaasam na bumuo ng isang infrastrukturang kayang abutin ng langit. Samahan niyo ako hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga pinakamatataas na gusali sa buong mundo? Patuloy na umuunlad ang iba't ibang bansa sa buong mundo. Isa sa patunay ng paglagong ito ay ang mga nagsusulputang mga matataas na gusali. Umpisahan natin sa nakakamangha at nakakalulang gusali ng Taipei 101.
Ang Taipei 101 ay matatagpuan sa bansa ng Taiwan. May taas ang gusaling ito ng 508 meters at binubuo ng 101 na palapag. Dinisenyo ito na parang tangkay ng kawayan na talagang nakakaatensyon ang mga tao. Sa taas na 508 meters ay nahawakan ito ang titulo bilang pinakamataas na gusali sa buong mundo mula noong taong 2004 hanggang 2010. Sa pagbuo ng disenyo ng gusaling ito, pinagsama nila ang nasanayang tradisyon sa pagbuo ng gusali at pinaghalo o pinagsabay sa makabagong idea o materyales sa makabagong panahon. Isang katangian din ng gusaling ito ay ang kaya nitong pantayan o tapatan ang mga malulupit na lindol at malalakas na bagyo. Kaya naman, ang Taipei 101 ay ang pinaka-iconic na atraksyon sa Taiwan. At taon-taon din sineselebrate ang fireworks display sa paligid ng naturang gusali upang batiin at salubungin ang bagong taon. Ang elevator dito ay ang ikatlong pinakamabilis na elevator sa buong mundo. One World Trade Center. Ang One World Trade Center ay matatagpuan sa Financial District ng Manhattan sa New York. May taas ang gusaling ito ng 541 meters at mayroon din itong 104 na palapag. Ang One World Trade Center o mas kilala din sa Freedom Tower. Ang kabuang gastos ng skyscrapers na ito ay umaabot lang naman sa 4 na bilyong dolyares at inabot ng 8 taon bago ito mabuo. Simula ito noong 2006 hanggang 2014. Dahil sa sobrang laki, mga hadlang na paligid at masusing pag-iingat upang buuin ang gusaling ito. Ang isa sa pinakamataas na gusali sa buong mundo, meron itong magagandang observation decks at memorial museum sa lugar na ito. Kasi mismo ng building na ito ang original na unang World Trade Center ang inatake ng mga terorista.
Itinayo ito upang ipaalam sa buong mundo na wag na sanang maulit ang nangyari sa lugar na ito. Ping An Finance Center. Ang Ping An Finance Center ay matatagpuan sa Shenzhen, China. Meron itong taas na 599 meters at mayroong 115 na palapag. Ang Ping An Tower na siguro ang physical at iconic center na mabilis na yumayaman sa district ng Shenzhen. Ang gusaling ito ay naglalaman ng mga hotels, conference center, at mga pangmamayamang shopping mall. Ang pinakadulo ng gusaling ito ay ang floor 116 ay isang observation deck na tinatawag na Free Sky. Disenyo ang building ito bilang unique at elegante at para na rin ikatawan ang mga nakakamit ng mga maintenance neto sa kasaysayan ng Insurance Center. Ang Ping An Tower ang panglima sa pinakamataas na gusali sa buong mundo at pumapangalawa naman sa bansang China. Makkah Royal Clock Tower. Ang Makkah Royal Clock Tower ay matatagpuan sa Saudi Arabia. Meron itong 601 meters ang taas at meron din itong 120 na palapag. Ang Makkah Royal Clock Tower ay ang pinagmamay-arian ng gobyerno ng Saudi Arabia. Binuo ang gusaling ito ng 7 skyscrapers hotel malapit sa pinakamalaking mosque sa buong mundo. At ito din ang pinakasagradong lugar ng Great Mosque ng Mecca. Sa loob ng tower, meron itong dalawang malalawak na prayer rooms. Isa para sa mga lalaki at isa din ang para sa mga babae.
Meron din itong maraming hotels rooms upang mabigyan akomodasyon ang milyon-milyong bumibisita sa Mecca taon-taon upang makilahok sa Hajj. Ang kontraktor at developer ay ang Saudi Bin Laden Group, ang pinakamalaking construction company sa Saudi. At ito din ang pinakamahal na building sa buong mundo na may kabuang gastos na 15 billion dolyares. Isa rin ito sa pinakamatayog na gusali sa Saudi Arabia. Binuksan ito sa publiko noong taong 2011. Meron din itong 96 na elevators. At syempre pa, nananatili pa rin sa unang pwesto ang sikat na gusali na tinatawag na Burj Khalifa. Ang Burj Khalifa ay matatagpuan sa bansa ng Dubai. Ang Burj Khalifa ay may taas na 828 meters. At take note guys, hindi pa kasama ang antena nito. At meron din itong 163 na palapag. Sa katunayan, ang pangalan dapat ng gusaling ito ay ang Burj Dubai. Ngunit, pinalitan ito dahil sa karangalan ng pinuno ng Abu Dhabi matapos nitong pahiramin ng pera ang developers nito dahil nagkaroon ng financial issue. Nang isinasagawa pa lang ang naturang gusali. Ang disenyo ng tower ay inspired sa isang desert flower at tradisyon ng pagbuo ng Islamic architecture. Binuo ang building na ito upang gamitin ng maraming mga bagay tulad ng pagkakaroon ng mga offices, spaces, residential unit, at 5-star hotel tulad ng Armani Hotel na makikita sa building na ito. Ilang dekada na rin ang nananatiling pinakamatayog na gusali sa buong mundo at wala pa rin nakakatalo dito sa Burj Khalifa. At kaya nito mag-accommodate hanggang 30,000 katao.
Umabot lamang sa 6 na taon bago natapos ang paggawa ng building na ito. Ang Burj Khalifa ay makailang ulit na rin makatanggap ng mga parangal at pagkakilala sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya bukod sa pinakamatayog, isa rin itong kamangha-manghang obra, itong Burj Khalifa. Namangha ba kayo sa ating virtual tour? Saan sa mga gusaling ito ang nais mong bisitahin at pangarap na makita ng personal? Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!